Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, natin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata labindalawa, talata labing siyam hanggang dalawamput isa. Yan. Sabi po dito, mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa halip kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuwaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. Ito pong ating pag-aaralan mga kapatid, ito po ay sulat ni San Pablo bilang uh, paalala sa mga mananampalataya sa lugar po ng Roma na uh, huwag sila maghihiganti, kundi ang lahat ng bagay ay ilagay nila sa kamay ng Diyos, no? Ipaubaya nila sa Panginoon. Kasi bilang tayo ay mananampalataya ng ating Panginoon, hindi tayo tinuturuan na magtanim ng galit, di ba? O gumanti. Kasi alam naman natin mga kapatid na Uh, ang Diyos ay uh, mostly kasi kapag tayo gaganti, kung anong ginawa sa atin, yun din ang gagawin natin, no? Kapag ginawa tayo ng masama, masama rin yung gagawin natin, which is hindi yun ang gusto ng Panginoon, no? Kasi ang Diyos natin ay Diyos ng uh, justice, di ba? Uh, kung ginawan tayo ng masama, may magandang uh, proseso, no? Dalhin mo sa tamang proseso, no? Uh, yung um, ginawang masama sa iyo, di ba? Pero wag mo siyang gagantian kung anong ginawa sa iyo, di ba? Kung sinaktan ka, eh, sasaktan mo rin. Hindi ganon. Mayroon tayo bilang mga mananampalataya, tayo ay meron tayong, kung dito sa, sa mundo, merong batas, no? May proseso para dyan na dapat uh, dumaan tayo sa tamang proseso yon, no? Yun talaga yung best way. Pero yung maghiganti ka sa taong gumawa sa iyo, ah, hindi, hindi maganda po yun kasi hindi mawawala, hindi Hindi matatapos yung paghihiganti na yan. Kita mo, may mga magulang na nag-away, pa, nadamay, pati yung mga anak, pati yung mga apo, hanggang sa kasusunod na saling lahi, ay patuloy yung kanilang pag-aaway. Kasi bakit? Kasi naghihigantihan. Kung sino lang yung nasa posisyon ngayon, gaganti na naman yung, yung, uh, yung susunod, no? So, nagagantihan lang kung sino sa kanila yung nasa posisyon, kung sino sa kanila yung maging makapangyarihan, o sino yung sa kanila yung maka umangat sa buhay, no? Kung sa ano lang, maraming pamamaraan, no? So naggagantihan na lang. So bawat isa is naghahanap ng oportunidad, yun na lang yung kanilang iniisip, no? Siyempre pag paghiganti, nagtatanim ka kasi ng sama ng loob, no? Nagsas- nagtatanim ka ng uh, ng hinanakit.
no, ng uh, puot sa puso mo. Kasi gusto mo magiganti eh, no? So hindi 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 maganda 'yon, 'di ba, sa sa buhay natin, kasi minsan kahit yung judgment natin, kapag yung tao ay nakagawa ng masama sa atin, dahil gusto natin gumanti doon, uh, lahat na lang lahat na lang mali ang nakikita natin, 'di ba? Hindi na natin nakikita na siyempre ang tao kahit sa kabila ng may mga sama tayo, ano, may mga tao pa rin naman na kahit paano nakakagawa rin naman ng maganda, 'di ba? Pero dahil doon sa galit natin, puro pangit na lang. At ang, at ang nangyayari minsan, naghahanap tayo ng mga uh, kakampi natin, no, na against sa taong yon. So ayaw kasi ng, ng, ng Panginoon tayo ay nagiganti. Gusto ng Diyos na tayo ay maging ano, maging uh, uh, makatwiran, no, maging uh, just tayo, 'di ba? Maging patas. Kasi eh, siyempre eh, hindi naman ibig sabihin na ang tayo nakagawa sa atin ng masama, eh masamang tao na talaga <laughs> yung taong yon, di ba? Kasi minsan na-judge agad din natin, di ba? Kasi nga nakagawa sa atin ng hindi maganda. Kaya kapag meron tayong nakik- naririnig tungkol dun sa kaaway natin, uh, kahit hindi pa natin na naririnig yung buong kwento, eh nagja-judge na agad tayo, no? Nag, uh, nagja-jump into conclusion na tayo na agad na ah, totoo yan. Malamang totoo yan kasi ano eh, ganito yung ginawa rin sa akin eh, no? So hindi na natin tinitingnan yung context, hindi na natin tinitingnan yung yung kwento, 'di ba? Kasi baka mamaya iba yung sa iba yung karanasan mo sa kanya at iba rin yung karanasan ng taong ito, no? Baka mamaya yung taong yon ay pinasasakay ka rin kasi alam niya na may sama ka ng loob sa taong yon, kaya kinwentuhan ka rin. Ah, siyempre dahil merong naitanim na na sama ng loob sa iyo, so madal ano eh, madali ka na lang umagre, <laughs> no? Uh, kasi nga nadadala ka sa sa emosyon mo, nadadala ka tayo sa sa galit natin, no? Kaya ayaw ng Panginoon na tayo ay nagtata, uh, nagtatanim ng sama ng loob, kasi mostly talaga kapag tayo nag, gusto natin maging higanti, hindi tayo nag-iisip ng ikabubuti ng kapwa natin, hindi maganda yung iniisip natin, which is tayo ay nagkakasala sa Panginoon. Ang pinakaano talaga doon ni San Pablo, ayaw niya tayo ay magkasala. Kasi kapag tayo naghihiganti, walang mabuti tayong iniisip uh, lab, uh, laban dun sa sa kapwa natin na nakakagawa ng masama sa atin. Mostly talaga ay talagang mga pangit, <laughs> hindi magaganda yung naiisip natin sa taong yon, di ba? Kaya nga ang gusto ng Panginoon, ito yung ito yung gusto ni San Pablo at na ating Panginoon is uh, daigin ng mabuti yung masama. Kasi sa mundo ganun eh, di ba? Uh, pag ginawa ka ng masama, kailangan gawan mo ng masama, di ba? Kung anong ginawa sa iyo, dapat kung pwede, mas sobra pa yung gawin mo para hindi niya makalimutan, no? Para sa susunod, hindi ka niya nakakalabanin. <laughs> Di ba?
Para sa ibig sabihin, para madala na siya, no? Sa sunod hindi niya nagagawin yung uh, ginawa sa iyo, di ba? Pero hindi eh, iba kasi yung prinsipyo ng Diyos eh, iba yung moral ng Diyos eh, yung sa Panginoon. Kaya nga marami iba hindi na naintindihan yung mga tao minsan na naglilingkod sa Panginoon, hindi nila maunawaan eh, ganyan na yung ginawa sa iyo, bakit uh, mabuti pa rin yung ginagawa mo, di ba? Eh kasi yun ang sinasabi ng salita ng Diyos eh. Kaya nga kailangan natin yung grace ng Diyos kasi kung bilang tao, mahirap gawin yun na. Yung kaaway mo, pakakainin mo, no? Malamang baka kung pinakain mo, baka may lason pa. <laughs> Di ba? O pinapakain, pinapainom mo ng tubig o uh, pinapakain mo, baka iniisip mo mabulunan ka sana, di ba? Ano eh, minsan uh, pag tao kasi, yes, tutulungan mo pero may may iniisip ka na sana nga hindi maganda mangyari sa kanya, di ba? Pero sa Diyos hindi, ang gusto ng Panginoon is kung siya nagugutom yung kaaway, pakainin mo, sabi doon. Di ba? Ay mahirap yun, di ba? Na kahit naman siguro yung kaaway mo, magdadalawang isip, bakit mo, pinap bakit mo pinapakain siya, di ba? May, may isip din yun, baka mamaya nagdadalawang isip din yung kainin yung ibinigay mong pagkain kasi baka nga may lason, <laughs> di ba? <laughs> Kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon, magbubunton ka ng bagas sa kanyang ulo. No? Sabi doon is para mapahiya siya. Diba? Nasa kabila na uh, ginagawa mo siya ng masama, mabuti pa rin yung ginagawa sa iyo. Diba? So darating ang time, sabi doon, mapapahiya siya sa sarili niya. Kasi bandang huli, maiisip niya sa sarili niya, bakit ko ba ito ginagawa sa taong to? Nasa kabila ng masama yung ginagawa ko sa kanya, sa kabila na uh, iba yung uh, kinukwento ko tungkol sa kanya, sa kabila na sinisiraan ko ang taong ito, ba tinutulungan pa rin ako? Uh, pinapakain ako, mabuti pa rin yung ginagawa niya sa akin. No? So bandang huli is mapapahiya sa sarili niya. Maano niya sa sarili niya, bakit ko ba ito ginagawa? Diba? At isang maganda doon, bandang huli, wala siyang maisusumbat sa iyo. Diba? Wala siyang maisusumbat kasi ang ipinalit mo pa rin sa kanila ay kabutihan. Diba? O, diba? Ano eh, kasi sa mundong ito, gagawa at gagawa ang mundo ng ikasisira ng bawat isa po sa atin. Diba? Pero at least kung mabuti yung uh, ibinalik natin sa kanila, hindi nila magagamit yon, no? Wala silang maibabato sa atin. Kasi bakit? Kasi pinalitan natin ng mabuti. Diba? Kahit pa sabihin mo na baliktarin nila yung kwento, at in the end, yung truth uh, will, uh, will always prevail. <coughs> Amen? Yung katotohanan, yun pa rin naman yung mananaig bandang huli. Diba? Yung inaano talaga dito is, wag tayong ano, wag tayong gaganti. Ang gusto ng Diyos, ang gusto ng Diyos is ipaubaya natin sa Kanya. Di ba? Ipaubaya natin sa Panginoon ang lahat ng bagay. Kasi ano naman siya eh, makatwiran naman ang Diyos eh. Siya ang nakakaalam kung ano yung uh, uh, magandang mangyari sa taong uh, gumagawa sa atin ng masama, no? Hayaan natin na ang Diyos ang magbigay ng leksyon, no? Hindi tayo. No? Ilagay natin sa kamay ng Diyos. In the same time, kung may proseso, no ba? Kung may, kung may tamang proseso na dapat uh, pagdaanan, edi doon ka sa tamang proseso, no? Huwag nating ilalagay yung batas, no, sa ating mga kamay. Huwag nating uh, uh, ilalagay, no, sa ating mga kamay yung uh, uh, yung masamang uh, ginawa nila sa atin, no, na ikaw yung yung pagsisingil, no, <laughs> nasisingilin mo sa iyong mga kamay yung masamang uh, uh, ginawa sa iyo. Yung utang eh talagang sisingilin mo yan, <laughs> pero yung <laughs> di ba, siyempre eh, may utang sa iyo, sisingilin mo, di ba? Pero yung uh, hindi hindi to yung utang, di ba? Yung yung ginagawan ka ng masama, no, sa kabila ng wala ka namang ginagawa sa kanila, sinisiraan ka, pero sabi doon, palitan mo pa rin ng uh, kabutihan. Yun, yun ang sinasabi ni San Pablo sa sulat niya dito sa mga taga uh, Roma, no, para sila ay mapahiya. Huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. No, gano'n lang naman eh. No? Kasi kapag uh, sabi ko nga, kasi kapag nagiganti tayo, uh, wala tayong mabuting iniisip sa taong uh, nakagawa ng masama sa atin. Ang lating iniisip ay puro kasamaan. At uh, siyempre, pag puro kasamaan na, uh, hindi na naghahari yung salita ng Diyos, hindi na naghahari yung Diyos sa puso natin, sa buhay natin. Kundi hinahayaan natin na madaig tayo sa pita ng ating laman, no? Madaig tayo ng ating emosyon, which is ayaw ng Panginoon yon, no? Kasi hindi na tayo kasi nagiging makatwiran kapag tayo ay nadadala sa emosyon natin, di ba? Uh, hindi na tayo nagiging makatwiran. Kaya kasi siyempre pag galit ka, bias ka na agad eh, di ba? Pag nagpadala ka sa emosyon mo, bias ka na agad eh. Pero ang gusto ng, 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 ng Lord dito ay maging makatwiran tayo, no? Maging makatwiran tayo. Uh, at siyempre, sa tingin ng Diyos, sa, sa tingin ng tao, ganito, siyempre, pag ginawa ka ng masama, pag ginawa, ginawan mo ng kabutihan yung taong gumawa ng masama, sa tingin ng tao, para kang siraulo, <laughs> di ba? No, para kang naibang ka, para kang ano, ano may tama ka ba, di ba? Masama na ginawa sa iyo, di ba? Ma, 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 ang sa tingin ng tao, hindi maganda na yung taong gumawa sa iyo ng masama, ay gawan mo na mabuti. Pero sa Diyos, sa tingin ng Diyos, ito yung mas mabuti. Kasi bakit? Napapawi yung uh, samaan ng din ng loob, di ba? Kasi the more kang gumaganti, the more na humahaba yung inyong hindi pagkakaunawaan. Ang gandang bandang huli, pati yung mga anak natin, yung mga susunod na mga apo natin, eh patuloy yung hidwaan, di ba? Kasi nga nandun yung paghihiganti eh. Pero pag nilagay natin sa tamang proseso, inalagay natin sa kamay ng Diyos, no, ginawa natin ng mabuti, at least bandang huli mga kapatid, sabi nga, uh, in the end, no, ang lahat naman is alam natin na nasa kamay ng Diyos. Pag ilagay natin sa kamay ng Diyos, naniniwala tayo na in the end, ito ay magiging mabuti, magiging maayos ang lahat ng bagay.
No? Kaya inaasahan ng Diyos, ine-expect ng Diyos bilang mananampalataya na, na gayon ang gawin natin, di ba? Na tayo ay patuloy na gumawa ng mabuti dahil siya ang Diyos na pinaglilingkuran natin, isang Diyos na mabuti. At alam natin na kapag uh, sinunod natin yung kalooban ng Diyos, uh, alam natin na ito ay para sa ikabubuti ng bawat isa sa atin, di ba? Kasi ayaw ng Diyos na sumasama yung loob natin kasi nga, uh, hindi, first of all, hindi talaga maganda rin yung sa kalusugan natin, <laughs> no? Tayo yung napiperwisyo, tayo yung nahihirapan, di ba? Hindi ka makatulog ng uh, mahimbing, hindi ka makatulog ng maayos kasi bakit? Kasi puno ng uh, kabigatan yung mga puso po natin, no? So yun lamang mga kapatid, na nawa ang Diyos ay patuloy na bigyan tayo ng biyaya, no? Na sa kabila na may mga uh, gumagawa sa atin ng masama, ay patuloy maipakita natin yung pag-ibig at yung kabutihan ng Diyos sa kanila. So yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat. Hallelujah.